Dati, si ano, si Tintin yun.
Sino yun?
Kasi dati nag-gym ako.
Tama nakilala?
Calamba, Laguna.
Okay.
Tapos, ano, sabi ng, sabi ng tropa ko, sa, ka-gym, ka-gym ko, kaya masaman mo nga ako kasi gano'n ng, ano, party kasi ng mga, ano, mga
Ano? Anong oras? What time? Kaya mo siya.
Animals.
tropa kong babae doon sa Calamba. Kasi yung ba doon, tayo, oo, sama ka sa akin kasi baka makaupi ko doon kasi puro babae. Sumama naman ako. Doon nakilala. Unang, unang, na, unang nakakita ko si Tintin talaga eh. Ang puti. Ang puti pa kay Star eh.
Star.
Oo.
Ano kulay ba ni Star?
Puti.
Dilaw?
Hindi.
Ano?
Puti rin, maputi rin.
Puti.
Pero ha, mas maputi pa doon.
Parang ganyan na.
Hindi ganyan.
<laughs>
Hindi na ganyan.
Okay, okay.
Tapos, hindi na ganun.
Loko naman eh. Ano?
Tapos, hindi siya marunong, hindi siya marunong lumangoy. Kaya turuan ko pa eh. Ginaganon-ganon ko pa eh.
Tinuruan mo lang Ah, swimming ba? Swimming ba yun?
Oh, swimming.
Ah, swimming. May istorya malambol na ito eh.
Sabado nun, Sabado.
Mga kwento ni Raymond nga yun.
Sabado nangyari. Sabado nangyari nun, swimming. Tapos, Linggo, niligawan ko sa doon sa may Jollibee, Calamba, ay sa, ano, Jollibee, ano, Jollibee, Balibago, niligawan ko siya, nag-propose ako.
Oo.
Propose ako. Sabi ko sa'yo, pwede ba ako manligaw sa'yo?
Nag-propose.
Ganun. Kaya sa'yo, pwede ba sa'yo manligaw?
Bawal.
Nag-isip siya. Tumingin mo lang siya sa akin eh. Baka siguro, isip niya, tumingin siya sa akin, pa, mukhang lulukuin yata ako nito. Sinagot ko to, lulukuin lang yata ako nito. Sabi niya ganun. Pero sinagot pa rin niya ako. Doon, nagkwento siya, nagkwento sa akin din niya. Virgin pa ako, ganyan. Sabi, hindi ko tinatanong. Eh, di, di maganda, sabi ko, di maganda. Sabi ko ganun. Tapos nangyari, eh, linggo. Simba na, simba kami nun.
Yung linggo din na yan, yung, yung, yung linggo na yan.
Tapos, oo, Sabado, swimming, linggo, sinagot, sinagot, sinagot niya ako.
Yung,
Tapos, nung Sabado, ay nung Biyernes, yun, niyaya ko siya sa'yo, pwede ba tayo mag ano, mag Umayagam na agad. Hirap na hirap ako nun eh. Oo. Virgin na virgin talaga eh. Di ba yung, di ba yung ano? Ha? Sa ano yun eh? Sa, tag ito? Under skin. Oo, under skin. Tapos, di ba pag mga virgin, eh, yung ano niya, yung utong niya. Wala pang ano, wala, pantay na pantay.
pikit pa, pikit pa, nakapikit pa.
Oo, pigit pa eh. Tapos nun, yung iniwanag ko siya, ang laki na ng ano eh, ukdol.
Ano yun, Tol? Ano yun? Ano yun?
Ano yun? Ito wala.
Ewan ko. Nagawa Eh, tayo na ito.
Dul.
Ang laki na talaga yung ano niya, D J niya.
Natutuwa nga kami, di Nawawala yung ano na yun, kwento na yan eh.
Ang laki na talaga. Pero ang puti talaga nun.
Story mo yan, pero tale mo yan.
Anong kulay? Ha? Anong kulay? Punti nung una, pink.
Twenty.
Yung iniwanag ko, brown na.
Grabe.
<laughs>
Inom na.
Putla na eh.
Nilawayan mo eh.
So, pero ang puti talaga nun. Pag pupunta kami sa mall, pag naka-miniskirt kami, sa tingin na yung mga lalaki. Tapos parang tumawag dito sa girlfriend.
Yan, yan yung sumasabi niya. Ari ka ba sa sex, Raymond?
Oo, sabi sa akin, nung, nung nagsisex na kami sa ano, sa may Calamba, sabi niya sa akin, baby, ate ka ba si Sex? <laughs> Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, oo, sa'yo lang. Oo, linggo-linggo yun.
Linggo-linggo?
Linggo-linggo, pito-pito.
<laughs>
Oo.
Nagsawa siya dun.
Kubra yung ano, yung lagi ko iniinom nun. Kubra? Hindi ka nag-endurance. Hindi, kubra talaga, wala pa Wala pa akong labas nun eh.
May cobra na ba nun?
Wala akong labas ng kubra. Yun. Hanggang nag-iwalay kami, di, di, di kami gano'n. Parang sawa na rin ako.
Nag-cobra pa rin yung babae. Nag-cobra yung babae.
Ewan ko kung saan sa ano, pumatol. Balita ko noon, ano eh.
Basta sawa na.
Ang balita ko noon, ano niya, tawag ito, yung katrabaho din niya, regular sa trabaho, yun naging sila. Sabi ko pa nga doon sa lalaki, parang nanliligaw ka ba doon sa ano, doon sa girlfriend ko? Sabi, hindi. Natatawa tayo kasi gym pa ako noon eh. Laki pa ng katawan ko noon. Di pa ako, di, di pa ako mataba noon.
Ba't ngayon mataba na ba?
Oo.
Hangin na tao mo.
Pangin na. <laughs> Tapos, tapos doon, tapos doon, sabi ko, tinanong ko siya, nanliligaw ka ba sa, sa girlfriend ko? Sabi niya, hindi. Sabi, magkaibigan lang kami nun. Magkaibigan lang kami yan.
Hindi na talaga siya tumawa to. Sabi mo.
Ah, ganun. Pero, doon na rin. Nakakalata na rin kasi ako eh. Doon sa girlfriend ko ba. Kaya sabi ko, hiwalay na rin tayo. Ganun. Ah, pero nine, nine months lang kami nun. Pero ano, tag ito, yung sa relasyon, sa relasyon ko, ah, ngayon twenty-two, di ba twenty-two na ako ngayon?
Yulog.
Hanggang ngayon, wala pa. Pero yung, ano yun, walong naging girlfriend ko dun sa ano, sa dalawang taon na yun. Walo.
Roger,
Hindi. Pang ano lang, pang madali na relasyon. Hindi pa na, hindi pa ako na-experience yung, yung ano, yung relasyon na ano, matagal. Gusto nga ma-experience.
Sabi niya sa'yo, boy, <laughs> huwag na matagal.
Ano ba? Hindi na matagal na relasyon.
Hindi ka ba, bro?
<laughs> Iba na yung tingin sa'yo.
Ay, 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 sa'yo. Gusto ko relasyon na matagal.
Ang tama rin.
<laughs> Sabi kay Buboy, matagal.
Yan lang. Ah, pinakamalulupit na experience.
Ano sabi mo? Ang haba ng heel.